Ang bakal na kurtina ay bumabagsak sa Russia, masasabi kong bumabagsak ito ng napakabilis. Sinimulan ng tanggalan ng internet ang mga Ruso. Sa ilang rehiyon ng Russia, sinimulan ng patayin ang internet. Halimbawa, sa Ulyanovsk Oblast, inihayag ng mga autoridad na mananatili ang pagbabawal sa mobile internet hanggang matapos ang digmaan laban sa Ukraine. Ipinapaliwanag nila ang desisyon bilang usapin ng pambansang seguridad. Bukod pa rito, ngayon bawat Rusong bumalik sa Russia mula sa ibang bansa ay agad natatanggalan ng mobile internet at access sa short message service hanggang hindi siya dumadaan sa espesyal na beripikasyon para patunayan na hindi siya espiya ng kanluran. Nauna ko nang nabanggit na sa buong Russia, sinimulan ng i-block ang Telegram, WhatsApp at matagal nang may issue ang YouTube. Akala nyo ba sa Russia, nag-block lang sila ng mobile internet? Hindi ganun kadali. Opisyal na inihayag sa State Duma ng Russian Federation na pwedeng i-isolate ng Federal Security Service ang Russia anumang oras. Oo, kung sakaling may tangkang impluwensyahan mula sa labas ang proseso ng eleksyon sa Russia sa dalawang libo at dalawampu't anim. Sa totoo lang, ibig sabihin nito ay tuluyang puputulin ang Russia mula sa panlabas na internet, katulad mismo ng sa North Korea. Noong nakaraang linggo, nakuha ng Roskomnadzor ang kapangyarihang tuluyang ihiwalay at idiskonekta ang Russia mula sa global internet at panatilihin ang lokal na internet lang. At nakakatawa na ang magiging dahilan ng pagputol sa mga Russian mula sa panlabas na internet ay, halimbawa, ang pariralang Putin Huilo na maaaring ituring na panghihimasok sa halalan. Pero ang nakakatuwa, kapag sinasabi sa mga Russian na pinapatay ang internet para sa pambansang seguridad, kung bakit ang mga serbisyo tulad ng Yandex, VKontakte, Gosuslugi at iba pa ay patuloy pa ring gumagana. Sinabihan ang mga Russian na maghanda dahil whitelist lang ng mga website ang pwede nilang bisitahin at lahat ng iba ay isasara para sa kanila. Ang pangalan ko ay Alexi Pechii. Talakayin natin ang paksang ito ng sabay-sabay. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, i-like ang episode na ito at siguraduhin mag-iwan ng kahit anong mahaba-habang komento sa ilalim ng video na ito. Bukod pa dyan, mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel na Pechii News. Ang link nito ay nasa description ng video na ito. Doon kami nagpo-post ng mga balitang natatanggap namin agad. Kung nais ninyong suportahan ang channel na ito, maaari kayong mag-donate o mag-subscribe sa sponsorship gamit ang mga link at detalye. Nasa video description ito, nakalagay doon na suportahan ang channel. Alexi Pechii. Pumili kayo ng kahit anong format na komportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa anumang suporta mula sa inyo.
Kahapon lang, puro chismis pa lang na malapit ng patayin ang mobile internet sa Russia. Pero ngayon, may isang rehiyon na ang gumawa nito. Mananatili ang mobile internet ban sa Ulyanovsk Oblast hanggang matapos ang digmaan sa Ukraine, ayon sa pamahalaan. Sabi ni Oleg Yakfarov, ministro ng digital na pag-unlad, hindi kayang impluwensyahan ng mga autoridad sa Ulyanovsk ang desisyon dahil ito ay mula sa sentrong federal para sa seguridad ng Estado. Aalisin lang ang paghihigpit kapag magpasya ang Moscow. Kahit na sa totoo lang, halos isang linggo nang hindi maayos ang mobile internet sa Ulyanovsk na rehiyon. Ngayon, sabi nila, tuluyan na itong papatayin at inirerekomenda sa mga Ruso na gumamit ng Wi-Fi hotspots sa mga pampublikong opisina. Magkakaroon ng mga lugar na pwedeng puntahan at upuan habang minamanmanan ng Federal Security Service agents online saka uuwi. Sa pamahalaan ng rehiyon, bilang paliwanag sa mga limitasyon, tinukoy nila ang desisyon ng Sentrong Federal noong nakaraang linggo tungkol sa pagpapalawak ng security zone sa paligid ng mga estratehikong pasilidad. Nilinaw ng mga autoridad ng rehiyon na ito ay tungkol sa permanenteng limitasyon, hindi pansamantalang hakbang sa panahon ng pag-atake ng Ukrainian drone. Pero lumalabas na hindi lang mobile internet ang pinutol, kundi sa ilang lugar ay tuluyan ding pinutol ang internet. Oo, mukhang absurd at mahirap paniwalaan, pero ako mismo ang nagsasabi nito. Ang isang hindi edukadong Ruso ay magsasabing kailangan ang pagputol ng internet para maligaw ang mga drone ng Ukranya at maiwasan ang pag-atake sa mga kritikal na pasilidad. Ngunit sa sitwasyong ito, talaga namang lumabis ang mga autoridad ng Federasyon ng Rusya. Pinaalalahanan ang mga residente ng Ulyanovsk Oblast tungkol sa puting listahan ng internet service na maa-access pa rin kahit maputol ang internet. Kasama rito ang Gosuslugi, mga serbisyo ng Yandex, VKontakte, mga marketplace na Ozon at Wildberries, sistema ng pagbabayad na M I R at iba pa. Ibig sabihin, ang internet mismo ay patuloy pa ring gagana. Pinutol ng Kremlin ang access sa mga website na di nila kontrolado. Kasi kung mawawala talaga ang internet, pati Yandex at VKontakte hindi rin gagana. At ito ang opisyal na paliwanag ng mga autoridad ng Ulyanovsk Oblast. Heto ang C P. Ngayon, mahalagang maintindihan na ang mga hakbang na ito ay hindi kapritsyo ng mga opisyal. Hindi rin ito pagkakamali ng mga nagpapatupad. Simple lang, nakalimutan lang nilang ibalik ang internet pagkatapos ng alarma, kundi ito ay isang pangangailangan na idinidikta ng mga pambansang patakaran sa seguridad, na siya namang dulot ng mga pag-atake ng kalaban. Walang magagawa ngayon ang operator, ministro o gobernador para mapabuti ang sitwasyon. Tanging sundalong Ruso lang ang makakabago ng sitwasyon. Ibig sabihin, matatanggal lang ang mga limitasyon kapag naalis na ang pinagmumulan ng banta. Pero, uulitin ko, sa hindi malamang dahilan, normal pa rin gagana ang Yandex. Paalala lang, Mayo ng taon.
Nagsimula ng patayin ng mga autoridad sa ilang rehiyon ng Russia ang internet para sa seguridad dahil sa drone attacks ng sandatahang lakas ng Ukraine. Ang mga internet shutdown ay araw-araw na naitatala sa mahigit limampung rehiyon ng Russia. Sa Ukraine, sa totoo lang, paminsan-minsan ding pinapatay ang internet tuwing may air raid alert. Pero sa ganitong kaso, talagang walang gumaganang koneksyon. Ginagawa ito para pabagalin ang mga drone at hindi maistorbo ang air defense. Hindi tulad sa Russia na kunwari pinatay ang internet, pero gumagana pa rin ang Yandex at VKontakte. Pero ito ay tuktok lang ng yelo. Noong nakaraang linggo, nilagdaan ni Punong Ministro ng Russian Federation Mikhail Mishustin ang kautusan ukol sa sentralisadong pamamahala ng pampublikong komunikasyon. Ayon sa mga ito, kapag may banta sa katatagan, seguridad at integridad ng operasyon ng internet sa Russia, maaaring ihiwalay ng Roskomnadzor ang Runet mula sa pandaigdigang internet at i-block anumang mga website. Sinabi ni Alexei Chepa, pangalawang pinuno ng Komite ng Duma para sa Ugnayang Panlabas, na pwedeng ihiwalay ng mga autoridad ang Runet kung may pagtatangkang impluwensyahan mula sa labas ang halalan sa Russia sa dalawang libo at dalawampu't anim. Tinitiyak niya na kailangan pa ring i-disconnect ang Russia mula sa global na internet sooner or later. Sabi niya, mas mabuting gawin ito ng maaga. Ayon sa kanya, palaging sinusubukan ng sinumpang kanluran na i-hack ang remote electronic voting system ng Central Election Commission at iba pang federal na ahensya. Palaging sumisingit, sinusubukan nilang i-hack at ipilit ang kung ano-ano doon. Kaya para maiwasan ito, sa Russia, nagpasya silang huwag na lang labanan ang cyber attacks, kundi i-disconnect na lang ang Russia mula sa global na internet. Pero naiintindihan nyo naman na ang sinasabing panghihimasok sa eleksyon e palusot lang yon para ihiwalay ang mga Russian mula sa labas ng mundo. Kasi mas madali nilang mahuhugasan ang utak ng mga hindi pa nagigising. Tapos, susunod na lang ay sobrang kabaliwan na sa pinakamataas na antas. Yun mismo, sinabi ni Chepa na maaaring maputol ang Russia mula sa pandaigdigang internet dahil sa mga pag-atake ng mga Ukrainian na drone. Kung makita ng mga autoridad na may sino mang sa Russia na susubok gumawa ng terorismo o iba pang ipinagbabawal na gawain, maaaring tuluyang maputol ang Russia sa pandaigdigang internet. Sa madaling salita, inihanda na ng rehimen ni Putin ang lahat ng kondisyon para tuluyang gawing North Korea ang Russia, kung saan umiiral lamang ang lokal na internet kung saan sila lang ang may kontrol. Halimbawa, ang mga taga-North Korea ay minsang nalaman na sila raw ang nanalo sa World Cup sa football at naniwala naman dito ang mga taga-North Korea. Simple lang, dahil wala silang access sa panlabas na global na internet. Mukhang nalampasan na ng paranoia sa Kremlin ang lahat ng hangganan. Nagsimulang magpadala ng mga mensahe ang mga Russian provider na lilimitahan nila ang access sa mobile internet at short message service messages sa Pagbabalik ng mga subscriber mula abroad ayon sa security requirements. Pagbalik ng Russian mula ibang bansa sa Russia, agad nawawala ang internet at short message service. Bakit kaya? At dahil ngayon, ang isang Russian na bumalik mula sa ibang bansa ay kailangang dumaan sa espesyal na beripikasyon para patunayan na hindi siya na-recruit ng mga banyagang ahente. At pagkatapos lang ng ganitong pagsusuri, ibabalik ang internet at short message service sa subscriber, pero di tiyak ito. Kaya dito maglalagay ako ng tutuldok-tuldok. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments, mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yan lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.